sana ang mailalagay nating tao ay gumawa ng mabuting pamamahala, mabuting pamamalakad sa gobyerno. Kayo po ang humusga. Mayroon pong sampung karakteristik ang good governance o yung mabuting pamamahala. Ito po ay ginawa kong acronyms para po maintindihan at madali pong mamintay sa ating memory kung ano ang good governance. Ito po ay great peace. Dakilang kapayapaan na parati po nating pinapangarap dito sa ating bansa. Great! G! stands for godly. Ang mabuting pamamahala po ay makajos, diyos hindi po maka-pera, maka, maka na katulad ng nasa Balacanang, nasa Kongreso, at nasa Senado. Hindi po ba? Yan po dapat ang mabuting pamamahala ay maka-Diyos. R stands for responsive dapat ang pangamahala ay tumutugon sa pangangailangan ng mamamayan. Hindi tumutugon sa kanilang bulsa o sa drilling pangangailangan. Di po ba? I e. Equitable. Dapat po pare-pareho, pantay-pantay. Hindi po may tinititigan at tinitingnan. Pagkakalabang sa politika, nasa tabi ka lang. Pagkakampi, nalulunod na sa ayuda. Katulad po, ngayon tayo ay ayuda nation. Hindi po ba ang ayuda ay pinipili lang ang pinagbibigyan? Di ba? Pagka ang iyong bahay ay gawa sa hollow blocks, pera ka na dahil mayamang naraw. Ay, mayaman. Hindi po ba? Hindi nila alam na ikaw pa, pala ay nangungupahan lang doon. Pera ka. Okay. Hindi po ba? Darating ang election, pagka hindi nyo sila ibinoto at naga-leader ka ng kanilang nakalaban. Pag may ayuda, pera ka na. Okay. Hindi po ba? Dapat po ang pamamahala ay pantay-pantay pare-pareho T transparent nakatulad ng isinusulong ng hakbang ng maisok transparent, ibig sabihin po matutukoy mahahabol ang korapsyon po ba, eh natutukoy natin o nahahabol Napakahirap po tukuyin ang korupsyon. Kaya nga po ang ating mga kandidato dito sa Maisog ay dapat mag-isip kung paano cashless na ang transaksyon sa gobyerno para lahat ay merong resibo. P. Participatory dapat ang mamamayan ay kinukonsulta at nakikilahok. Sino po ang nakaalam dito na ang ating reserve na ginto ay ibebenta yung 25 tons? Hindi ba sila-sila lang po ang nakakaalam? Kinonsulta. Sino po ang nakakaalam dito na ang utang natin ay nasa 16 trillion na po? na nakasalana ang ating magiging apo kahit hindi po pa po natin nakikita. E, dapat po ang pamamahala ay epektibo, magaling, mabilis. Ano po ang nangyari doon sa 5,500 flood control projects? Epektibo ba yan? E eh wala hindi natin makita kung bibilangin po natin ang 5,500 flood control project, projects ibinil ibinilang na po ni Pangulong Marcos ang nagawa noong nakaraang administrasyon it is more than 3,200 po ang nagawa noong nakaraang administrasyon So, ibig sabihin, yung 5,500 to 1,000 plus lang ang kanyang naging proyekto. Pero nasaan po yun? Hindi po natin nakikita. Marunong po ang Panginoon para po tayo, para po masubok kung siya'y nagsisinulungaling. Nung sinabi niyang 5,500 flood control projects kinabukasan ano nangyari? Bumaha.